Nasa 300 metro pa lamang ang naiaatras ng MV Kim Nirvana nang bigla itong paghampasin ng malalakas na alon. Matapos ang trahedya, nagpapatuloy ang search and rescue operation ng mga taga Philippine Coast Guard.
Isa sa mga patuloy na umaasa na makitang buhay ang kanilang kaanak, si Kelvin at inang si Aling Wilma. Hindi pa rin kasi nakikita ang ama ni Kelvin na si Mang Lito. Matapos ang halos 3 araw na paghihintay,
Positive. Kuha na mo sa iya pitaka.
nakumpirmang isa ang tatay ni Kelvin sa mga nasawi sa trahedya.
O seaman man siya, sir. Oh, marine engineer. Okay, seaman man sa din siya.
Sa pinakahuling tala ng Ormoc City Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot na sa 62 ang kumpirmadong nasawi sa paglubog ng MV Kim Nirvana B, habang nasa mahigit 140 ang nakaligtas. Kung susumahin, umabot sa mahigit 200 ang sakay na pasahero ng MV Kim Nirvana B, lagpas sa itinakdang kapasidad na 194. May lulan pa raw ito na ilang daang sako ng semento at bigas. Ang tanong, bakit ito hinayaang maglayag? Ayon sa United Filipino Seafarers, hindi rin seaworthy o hindi tama ang pagkakagawa at wala sa maayos na kondisyon ang MV Nirvana B.
Bakit binigyan ng Certificate of Public Conveyance ang barkong ito? Wala pong double-decker na kahoy sa buong mundo na magkakarga ng ganon karaming pasahero.
Responsibilidad ng Maritime Industry Authority o Marina na matiyak na seaworthy o nasa maayos na kondisyon ang bawat sasakyang pandagat. Sinikap namin kunan ng pahayag ang Marina pero hindi pa rin sila nagpapaunlak hanggang ngayon. Isa rin sa tinitingnang anggulo ang negligence o kapabayaan ng kapitan ng MV Nirvana B. Kaya sinampahan na ng kasong multiple murder ang may-ari at kapitan at mga crew ng MV Nirvana. Sinubukan kunan ng pahayag ng GMA News ang may-ari at kapitan ng bangka habang nasa presinto pero tumanggi silang magbigay ng pahayag.
Paano nga ba sinisiguro ng mga otoridad ang kaligtasan ng mga pasahero, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan? Nagtungo ang Reporter's Notebook sa Batangas Port, isa sa pinakamalaking port dito sa Luzon. Inabutan namin ng isang passenger boat na patungong Puerto Galera. Isa sa mga pinakamahalagang dokumentong dapat magawa ng tama ay ang Passenger's Manifest o tala ng mga pasaherong sasakay sa bangka.
Nakita natin na yung mga pasahero nagsusulat ng kanilang name sa passenger manifest. And after that, na makapagsulat sila sa passenger manifest, magpo-form sila dito in line. The capacity of this motorized bangka, 130 passenger plus crew. Doon sa passenger manifest natin, first page is 55 and the second page is 15, the total of 70.
Bago pasakayin ang mga pasahero, unang tiningnan ang pisikal na kondisyon ng bangka.
Pinupukpok pa namin ng martilyo to make sure na talagang okay yung kanyang freeboard. Ang fiberglass, pagka may sira, kita mo agad yan na may damage.
Sunod na tiningnan ang loob ng bangka, kung kumpleto ang life vests at dito na rin sinuri kung kumpleto at hindi paso ang mga dokumento mula sa marina.